So, ayan guys, luto na yung ating isda na tortang dilis. Ayan. Lagyan ko ng itlog at saka harina at mga pampalasa, mga spices. So, yun lang. Magluto muna tayo. Hi guys, magluto po tayo ngayon ng tanghalian. Ayan yung aking lulutuin. Lagyan ko po ito ng konting karne. Ayan, gawin kong mini adobo. <laughs> So, ayan yung ating for today's ulam sa tanghalian. Thank you for watching. Ayan na guys, yung aking konting karne. Ayan, igigisa muna natin. Ayan, pabrownin natin ng konti. Tapos bago natin lagyan ng mga spices or mga pangpalasa. Ayan yung Ayan na guys, luto na yung aking mini adobo. Ayan, na may gulay. Ayan. Luto na guys. Thank you for watching. So, ayan guys, luto na yung ating menu. <laughs> Ayan, kung bago ka lang dito sa aking channel, please like and share. Ayan, para updated po kayo sa aking next video. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you. Hi guys, magdigamo naman ta kay hapit ng paniud to. So naa day ni koy gulay o magsabaw day kog ulo sa isda karon og naa pod koy pitsay gamay unya sibuyas mo ni gikuha na ko ni sa kuang kuan garden. So ari my favorite. <laughs> So mag